Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Sa unang pagkakataon, nasungkit ng Germany ang kampyonato sa FIBA Basketball World Cup makaraang talunin ang koponan ng Serbia sa kanilang laban linggo ng gabi, September 10 sa Mall of Asia Arena sa Pasay City sa score na 81-77. Hawak din ng Germany ang 8-0 feat na naglagay sa kanila sa FIBA record bilang ikalimang koponan na nag-uwi ng tropeo ng walang talo sa walong laban. Ito ang ikalawang pagkakataon na nakarating ng finals ang Serbia bagamat kinapos para masungkit ang gintong medalya. Samantala, nasungkit ng Canada ang bronze medal makaraang talunin ang Team USA sa makapigil hiningang bakbakan sa score na 127-118. Hindi naging madali sa koponan ng Canada ang pakikipagtuos sa fan favorite na Team USA makaraang umabot sa overtime ang laban. Ito ang unang pagkakataon na nakapag-uwi ng medalya ang Canada sa ilang taong pagsabak nito sa FIBA World Cup. Sinimulan na ng gobyerno ang pamamahagi ng tulong sa maliliit na mga negosyante na naapektuhan ng ipinatupad na price ceiling sa bigas. Sa pangunguna ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, Department of Trade and Industry o DTI, at lokal na pamahalaan, ipinamahagi ang 15,000 pesos na tulong sa rice retailers sa isang public market sa Quezon City. Nagkaroon din ng payout distribution sa lungsod ng Caloocan at San Juan. Ayon sa Malacanang, umabot ng 232 small rice retailers ang nakatanggap na ng tulong pinansyal mula sa pamahalaan. Ang price cap o price ceiling ay naging epektibo noong September 5 alinsunod sa Executive Order No. 39 na inilabas ng Malacanang sa gitna ng pagtaas ng presyo ng bigas. Nagpaabot na ng tulong ang iba't ibang mga bansa kasunod ng malakas na lindol na tumama sa Morocco. Sa pinakahuling pagtaya ay umaabot na sa 2,000 katao ang bilang ng nasawi sa magnitude 6.8 na lindol na tumama sa timog kanluran ng Marrakesh noong Biyernes, September 8. Rumesponde na ang International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies sa pinangyarihan ng pagyanig. Nagpahayag naman ng kalungkutan ang UNESCO dahil kasama sa napinsala ang ilang national heritage sites. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.